Ngayon, paparating na Undas, muling nagdadagsaga o nagdadagsaan ang mga tao sa kanya-kanyang sementeryo upang alalahanin ang mga yumao. Katulad na lang sa Manila North Cemetery na puno ng kasaysayan. Panoorin natin yan dito lang sa Tipid Trips.
Nagsisimula ng dumagsa sa Manila North ang mga tao. Pero alam mo bang hindi lang ito basta sementeryo? Sa biyahe natin ngayon, pasyalan natin at alalahanin ang nakaraan sa likod ng mga lapidang hitik sa kasaysayan na minsang nagbigay inspirasyon at lumaban para sa bayan. Para sa ilan, ito'y tila isang historical walking tour dahil sa dami ng kilalang personalidad at makasaysayang puntod na pwede mong bisitahin dito. Gaya na lang ng himlayan ng National Artist for Film na si Fernando Poe Jr. Si FPJ ay kilala bilang The King dahil sa mga pelikulang tumatak sa masa na patuloy pa rin tinatangkilik hanggang sa kasalukuyan.
Isang bala ka lang.
Kasama niya rito ang kanyang may bahay na si Susan Roces, ang tinagurian namang Queen of Philippine Movies, isang tahimik na paalala ng kanilang legasiya sa showbiz at sa ating bansa. Sunod nating puntahan ang mga dating lider ng Pilipinas. Dito makikita ang himlayan ng dating presidente Manuel Roxas, Sergio Osmeña, at Ramon Magsaysay. Makikita rin dito ang himlayan ng tanyag na senador na si Claro M. Recto at dating alkalde ng Maynila na si Alfredo Lim. Sa kabilang bahagi naman makikita ang puntod ng komedyanteng minsang nagpangiti at nagpatawa sa atin noong dekada 90 na si Larry Silva o mas kilala natin bilang si Pipoy.
Nagdidimanda ka!
Sobrang takaw mo naman, Bart.
Agaw pansin din ang musileo ng mga veterano na itinayo para sa magigiting nating Katipunero. Isang dambana para sa ating mga bayaning lumaban at nagsakripisyo para sa kalayaan ng ating bayan. Hindi rin dapat palampasin ang magkasamang himlayan nina Atang de la Rama at Amado Hernandez. Si Ka Atang ang reyna ng kundiman at kauna-unahang aktres sa Pilipinas na kamakailan ay kinilala bilang National Artist for Theater, habang si Ka Amado naman ay ang National Artist for Literature na isang makata at nobelista. Kita mo nga naman, oh, nanatiling magkasama sa entablado man hanggang sa buhay na walang hanggan. Dito mo rin makikita ang himlayan ng mga Boy Scout na namatay sa trahedya noong 1963 kung saan hanggang ngayon ay ating ginugunita na kalaunan ay naging pangalan ng ilang kalye sa Quezon City tulad na lang nila Scout Albano at Scout Chotoko. Ika ngayon nagmistulang pasyalan, ngunit paalala lang na hindi lang ito basta himlayan ha. Ang mga ito ay buhay na museo na nagpapaalala sa ating kasaysayan. Magandang pasyalan at magbalik tanaw, ngunit huwag pa rin natin kalimutang sumunod sa mga panuntunan at respetuhin ang puntod ng mga yumao. Mula sa Manila North Cemetery, kita-kits sa susunod na Tipid Trips.